So guys, naglaro ng ano tawag dito? Carnival? Medyo naglalag ko nga ako. Pero pasok na ako. Di na ako naglalag. Carnival daw to eh. Carnival ano? Oh, Carnival of Terror. Okay. Ay, like abandoned carnival by evil clown that's find to escape. Way to escape. Okay. Pwede ba dito sumakay? Ay, bawal. Oh, yun yun. Walang ano. Walang shift lock. Kala mo talaga marunong sa obby. Namatay pa nga. Medyo mahirap. Pwede kayo sumorkat dun. Pwede ka dito. Ano pwede? Easy lang no. Wala naman pala dito eh. Kailangan dire-diretso na ako. Yung ano, lobo ni Pennywise, unahan na natin. Alam ko pwede sumorkat dito eh. Pwede yata. Tara, shortcut tayo. Ah, hindi. Sa next pa yun. Wala! Full damage. Ba't may mga ads dito? Dito eh, shortcut. Bakit ganun tunog ng lobo? Oh, nahulog! Full damage na naman. Ito, serious mode na. Serious mode. Dapat di ako mamatay. Uy, di ko na. Uy! Ito na talaga. Seryoso na. Seryoso na, seryoso na. Hehe. Pero, munti ka na ako, munti ka na ako. Be careful. Popcorn. Quick! Throw here, looks the some kind of boiler room. Uy, ano to? Takbo. Uy, mga kamay dun ni Pennywise na nangunguha. Uy! Ito. Nahulog na naman. What ba may ads dyan? Be careful. Careful. Very careful. Careful. Tik. Here's I have five. Bro.
May ganun na. Pag namatay ka, may lalabas na. Dati walang ganun eh. Yung ulo na nilaro ko to. Checkpoint. Ito na. Ito na. Ito na yung pinakamadali. Ewan ko lang pag nahulog pa ako dito. Gilid-gilid lang ako para matalon ako na maayos. Ito na, malapit na ba ako? Medyo malapit na ako. Ito na pala. Ano, matagal pa eh. Hala, ito na yung mahirap. Oo, kalma. Oo, kalma. Oo, kalma. Baby, kalma. And better luck next time. Nasar pa nga ako. Dati, oh, dumaan na ako dyan. Oh. Ayan, umulit tuloy ako sa umpisa dun. Oh. <laughs> Di ko pa, nung tumalon ako dyan, di ko pa alam kung paano mag-video nun. Kaya hindi ko na-record. <laughs> Ano pa ako nun eh, 8 years, 7 years old pa lang ako, 6, di ko alam. Basta, alam ko, di pa marunong magbasa nun. Ba tayo mo bakit yun? Uy! Aray! At akala ko wala na. Lo! Pwede kaya sumorkat dito? Tara dito, dito. Hindi na tagos. Lo! Ito na, makakalabas na ako. Ay, naalala ko to. Dito ako habulin ni Pennywise. Gold, I can hear the clown laughing. Make into the Ferris wheel. Okay. Wheel pala, wheel. Nasaan yung clown? Uy! Dati nanghabol yan. Walang hawak yan na kutsilyo. Ba't ngayon may hawak na? Ah, na-stuck. Dati wala yung hawak na kutsilyo. Ngayon meron na. Lo! Bakit pa ako tumalon? Ulit tuloy. Pwede ba kita patungan yun? Pwede. Saan siya lalabas? Doon. Ah, takbo, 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 takbo. Yun. Pwede pala dun. Hey. Hey, hey. Pwede kaya dito. Yun. Magpapatagal tayo. Gusto ko sa pula. Oh, nandito na ako. Umikot pa eh. Natagalan tuloy. Ano? Tapos tumalon ulit ako. Tara, talon tayo. Next. <laughs> Ayoko na. Tara. Balik. Ulo! Paano nahulog dun? Dito na ako. Ulo! Ba't nandun yun? Uy! Oopsie! Ulo! Di yun yung lalabas, diba? Ilang beses na akong patay. Uy, bili! Bili na block! <sighs> Babalas ka. Babalas. Wala! Ay, seryoso na nga ako. Huwag na tatalon. Dito. Malayo siya sa akin. Bilisan mo, pula! Lo! Dito na ako. Huwag na dun, dun. Seryoso na ako, seryoso na ako, seryoso na. Na 8 minutes na. Uy! 8 minutes na. Hintayin mo ako itim. Yun. Hantay na lang ulit tayo. Itong clown, oh. Tagal. May lobo dun. Ah, Na natin yan. Sayang, bawal sumorkat. Shortcut sana ako. Lo! Lo! Paano yun? Paulit-ulit na ako. Paulit-ulit na ako. 9 minutes na. 9 minutes. Yun, nakaabot. Tara, antay na lang tayo. If K, yay. Eh, yay. Ay, no, pwede kayo din sumorkat. Diyan kasi tayo dadaan, di ba? Dun, oh. Ito na, malapit na ako eh, no. Gusto ko sa isang araw. There's only one way down. Hop into drop right. Pwede kaya ako tumalon dito. Sana naman di ako madidid. Eh! Namatay. Wala ko pwede. Kung ano-ano pinagagawa ko eh. Tara. Wee! Wee! Uy, tatalon na ako, kuya. Tatalon na ako. Lah. Amarikibol. Ito na yung turbo. Naalala ko to. What is that portal on the one time? Wala to. Ito pala. Pwede kaya dito. Pwede dito. Sa gilid tayo. Pwede tayo mahulog sa gilid.
Ayun yung turbo. Ayun yung turbo. Ay, hindi. Papabilis pala yun ng talon ta at turbo. Pagkatalon ko doon. So, teleport ako dun. Ayan, mama! Bilisan nyo, kuya! Kuya! Kumapit! Ah, antayin natin yung apoy. Yeah! Yan, yeah. Parang may trail. Yeah! Tulong! Yan, parang may trail. Yeah! Yan, parang may trail. Yeah. Ay! Hindi na ako. Nahulog pa! Full damage! Yun, buti na. Checkpoint. Dito. Ito paborito ko. Nag-estimate. Oh, tumigil eh. Oh, wow, wow, wow. Ito na yung turbo. Paborito ko. This yellow really mo run really fast. Okay. Wee! Balik ka. Ito, balik natin to ba? Uy, pwede kaya ako dun? Try natin. Dere, kare. Better luck next time. Giving yourself a high five. Paulit-ulit lang yan. Una, una, una. Huwag mo akong taraan. Wee! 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 Seriously? Right now, bro? Dun, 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 dun. Pwede kaya hindi, ang layo. Hindi tayo. Ay, hindi. Dito tayo dadaan. Tapos, ano natin, dun tayo, ano, di ba? Wait lang. Dito tayo dadaan, tapos ito teleport tayo kung saan na nakita yung carnival, lumay ulo. Tara. What if gumawa ng ganitong obby game? Kaso, ano eh, di ko alam kung paano gumawa eh. Nasa mobile lang ako eh. Hindi naman halata, oh, ayun oh, yung controller ko.
Ah, ito, tatalon na naman. Pampabilis ulit. Kaya di na naman dumaan din. Dito ako. Kaso, ang haba. Namini inayo. Ouch, that gotta hurt. Better luck next time. Pwede kaya to? Yung pagsamahin ko yung dalawa yan. Meron na ako, di ba? Pinagsama. Uy, funny. Right, yeah. Skills not. Alright. Whee! Ito na, yung sinasabi ko, yun yung may fun house. Nasaan yung N? Kala ko C, Z, N pala. Nalag. Kinain tayo ni Penny. Ano to? Creepy, babidish. Ala, pababa tayo na pababa. Parang ang hirap dyan yun. Pag na ganyan tayo, pababa tayo na pababa. Ang haba. Kala mo ang haba pero ang lapit lang yan. Grabe, kailangan ko mag-focus. Ala, papayat ng papayat. Kala mo ang haba pag nandun ko. Kaya, di ba? Kala niyo ang haba pero pag dire-diretso ka lang, pulpit ka lang. Diyan, dito pala layo ako ano. Ang lapit. Paliit ng paliit. Paliit ng paliit. Para ako na, parang ano, pag nag-start ka doon, hindi mo makikita. Oh, sobrang layo. No. Ang galing naman ng developer nito. Lloyd, lumapit ka doon. Ano, di ba so, akala mo sobrang layo, pupunta tayo dito. <clears throat> Pag napalapit tayo ng palapit. Galing naman ng developer na to. Kaya dito, bawal. Ala! Gulong pa! Gulong! Ala, ba't ka lagi ako nang dead? Seryoso na nga. Dito ako, sa gilid. Para di ko Hirap.
Wee! Wee! Bacon! Si Bacon. Bacon died! Sana ako wag mamatay si Bacon. Palaki ng palaki. Yun, nakatakas din. Ano to? Trap? Mouse trap yata yun eh. Copy. Ay, paborito to. Diba? Diba ang galing? Ang lupit. Nampas tayo ng laser pag ganun. Ah, ang sakit. Hello! Dire-diretsuhin ko na. Ay. Lo! Palapit na ako eh. Tumagal na yan.
Cellphone? May ginawa lang ah. Ito na. Kailan kaya makakatakas? Ay, ito na yung rides. Malapit. Ito na, malapit na ako. Boom! Ayun na, diretso na lang ako. Paikot ko yan. Uy, lilipad ako. Papunta dun, tara. Wait lang. Ayun na, ayun na, ayun na. Whee! Walang train. Ito na. Ito na, lilipad na ako. Boom! Nandito na ako. Finish. Ito, ano to? Checkpoint. Ano to? Laro yun. Walang skateboard. Ito, ito, ito nga pala skateboard. Ito, paborito ko to eh. Saan na yung skateboard ko? Lo, doyo. Saan yung skateboard ko? Iwan na nga natin yun. Paano ba to? Rinig yun? Ito mga tahol. Paano ba to? Wala na. Huwag mo tapakan. Saan na pupunta? Ah, yung ano, isa nilang version. So guys, dito ko muna tatapusin yung video. Antayin natin. Tunog yun. So guys, dito ko muna tatapusin yung video. Bye-bye! Like and subscribe!